Lahat nakatayo pa, no?
Para ribo.
Pero ewan ko, bakit itong mismong pangulo na ito at mag-asawa nauna nang umupo? Tingnan nyo ah. Nakatayo pa yung lahat ah. Parang nagmamadaling umupo. Pero, o yan, ayan, umupo na. Sumunod naman yung asawa. Pero tignan nyo lahat sila, maliban dito sa isa, out of respect, nakatayo sila lahat. O, sumunod itong umupo. Makikita mo talaga attitude ng tao, no? Tignan nyo, huli si Trump, inassist pa niya yung asawa niya. Oh, inassist niya muna yung asawa, tinig niya muna yung asawa niya. Pero si Marcos, ewan ko. Dito makikita natin si Liza, tulog. <laughs> Ano nangyari, puyat ba? Ah, tulog. <laughs> Ang klase. Tulog yarn. Puyat yarn. <laughs> Tingnan nyo. Sleepyhead. Tingnan nyo. Tulog na tulog, oh. <laughs> Ah, sabi mo, "Hoy Marcos, gisingin mo yung asawa mo." Ayan oh, sleepyhead. <laughs> Diyos mio, Marimar. Don't disturb. <laughs>
Felicità nell'orizzonte luminoso e glorioso del suo immenso amore.
With our prayers, we now entrust the soul of our
Tulog pa more.
Ci illumina e ci guida
beloved Pontiff to God,
Kala mo hindi mahagip ng camera, ah.
la patria cielo, nella quale è ritronata la
that he may grant him eternal happiness in the bright and
Magkaligo sa dagat kung ano na,
voce stessa di
glorious
hapon.
Cristo.
gaze of his.
Ay, magkaligo sa dagat kung hapon ay maturog na pagkatapos.
Ano na, nasa dreamland na.
Sa itong hapon na gabi ni init.
<laughs> Himbing na himbing, oh. Hoy Marcos, gisingin mo yan, oh. <laughs>
Swimming diin, na may bata ka.
Nasa wetland. Ay, wetland. Nasa dreamland na. <laughs> Oh, ayan na. Medyo gumalaw ulit. Back to sleep. Galaw. Matutumba na yung ulo. <laughs> Ayan na, ayan na. Mahulog na yung ulo. Mahulog na. Hmm. Okay, galaw ulit.
Makaman.
Mahulog na. Himbing. Mahulog sa pagkahimbing. Sasabihin na naman ng mga ano dyan, anong pakialam mo, Joe? Kung uh, natutulog, eh, working first lady yan. <laughs> Eh di okay. Sana all. <laughs> Nakasimangot pang tulog. Meron bang ganyan? <laughs> At least nakasmile ka naman na tulog. Ano ba naman yan? Oh, yan. Ayan. Galaw ulit. Galaw, galaw. <laughs> Ayan, magigising ng bahagya. Ayan. Magpupunas ng uh, laway. Ayan. Dumilat ng bahagya, balik ulit. Balik ulit. Jo, ano bang pakialam mo? Chismoso ka. <laughs> Eh di chismoso. <laughs> Tingin ko under talaga tong si Marcos. Hindi niya masaway eh. Hindi niya masaway. Alam niyang tulog yung asawa niya. Hindi niya masaway. Uy, ganun dapat yan eh. Oh, nakakahiya. Sabi nila, kaya sila nandyan para i-represent yung bansa natin. I-represent tulog? Oh? I-represent tulog? Nakasimangot pa? Buti sana kung tulog, nakasmile. Oh, yan, nangingisay. Oh, di, dito sinilip ni Marcos. Pero hindi niya siniwa, sinaway. Oh, yan oh. Sisilipin niya. Oh, sinilip niya. Di man lang yung sabihin, huy! Huy! Ayan, nagising na. Nagising na. <gasps> Ah, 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 hikab. Ah, gising na.
Oo.
Nagising. Ayan, nakasmile na, nagising. <laughs> Siyempre, kailangan magtayuan eh. Ayan. Hoy! Gising! Huy! Huy! Ayan. <laughs> Dito, kahit nakatayo na sila, ah, tulog pa rin. Tingnan ninyo ay, naantok talaga. Anong nangyari? Anong ginawa nyo kagabi? Party-party? Nag-date kayo? Anong gamit yung pera habang nagde-date kayo dyan? O, yan. Sige. Tulog pa more. Hmm. Sige pa. Kulang na lang higaan. Hmm. Tulog pa more. Hoy. Huy. Huy. Ayan. Gising na. <laughs> O, ano yun? Gising na, gising na. Ayan. Nagising.